Hello po. Ha? O, ito yun, nanggaling ako sa bato. <laughs> Ito na naman po tayo, ha, Attorney Tam. Ilang araw na kami dito pero bukas, balik trabaho na naman, pasok na naman. Kaya speaking of pasok sa trabaho, pag-uusapan natin dito yung pasok na pasok na naman. Patok na patok sa masa. Attorney, pasok ba sa ganitong kaso? Attorney, pasok ba yung ikakaso ko sa kanya na ganyan? Ginanyan ako, niloko ko, ganyan-ganyan eh. Pasok ba sa estafa yun? Attorney, pinost ako eh. Pag dinimanda ko ba siya, pasok ba ng cyber libel yun? Ganito kasi ginawa ko sa kanya, attorney. Pag kinasuhan ba niya ako, pasok ba sa ganung kaso yun? Tinatakot ako eh. Kakasuhan daw niya ako ng ganyan eh. Pasok ba yun? Puro mga pasok-pasok. Minsan nakakatakot yung ganyan tanong eh. Kasi in a sense, parang ang gusto ng mga nagtatanong, i-preempt naming mga abogado. O kaya, i-push namin kayo para magdemanda. Kaya kung mapapansin ninyo, madalas pag kami mga nagtatanong sa akin, sa YouTube, sa F B page ko, hindi ko sinasagot. Sinasabi ko lagi, kumuha ng abogado mo. Tapos, minsan naman, pag sinabi mong, ah, hindi, hindi, hindi pasok yan. O di, ibig sabihin, ay, okay lang pala yung ginawa akong panluloko, okay lang pala yung ginawa akong pag-post sa kanya. <laughs> Kaya hindi ko sinasagot yung mga ganyan. Ha? Kasi natuturuan mo yung mga tao na magpursige sa demanda. O kaya natuturuan mo yung mga madedemanda, yung may mga ginawang kalokohan na kung hindi, hindi pasok sa ganitong kaso, okay lang pala sa kanila, hindi pala sila makakasuhan. Kaya hindi ko sinasagot yan. Mas madalas na nagtatanong nito is yung madedemanda o yung kinasuhan na. Attorney, kinasuhan ako, pinailan ako ng ganyan eh. Estafa daw. Estafa ba talaga yun? Okay, okay. Attorney, may nangyari kasi ganyan eh. Ano, rape, rape na ba yun? Yung ganun? Tapos minsan, yung mga ano rin, yung mga naargabyado rin, yung mga complainant. Attorney, pinailan ko siya ng ganyan eh. Papasok ba yun? Pasok ba sa ganyan yan? Kasi ganito ginawa sa akin, eh. Papasok ba sa ganyan yan? Pero mas lagi yung madidemanda. Kasi mas takot. Nung bago pa lang ako sa pagbablog, ang sipag ko sumagot eh. Sa mga nagtatanong sa akin ng ganyan, sipag ko mag-explain. Ngayon, marunong na ako sumagot. Alam ko na rin kasi yung consequences pag sinasagot mo yung mga ganyan. Ah, ma'am, hindi pasok sa estafa yan kasi ano eh, utang lang yan eh. Walang estafa dyan, civil case lang yan. Sipag ko dati eh. <laughs> Tapos ang problema, yung iba nakikipag-argumento pa. Hindi ba estafa yan, attorney? Eh di ba, puro pangako. Umutang ng umutang, puro pangako. Hindi po ma'am, kasi sa experience ko po, at saka sinasabi rin po ng konstitusyon na sa saligang batas na wala pong dapat makulong sa utang. Ah, ganun ba, attorney?
Wala talagang kwenta ang batas, sayang oras ko sa inyo. <laughs> Kita mo, ako pa sinisi. Aking pa nagalit, pati sa batas sinisi. Pero sa totoo lang, no, mahirap talaga sagutin yan, yung mga ganyan tanong. Kasi kung nakabase lang kami, yung mga abogado, sa kuda-kuda, kwento-kwento ng mga, kung, kung ikaw yung akusado, kung ikaw yung idedemanda, oh, ganyan ang kwento mo, titipirin mo yan. Oh, yung iba, yung iba, okay? Hindi, hindi nyo talaga nasasabi lahat ng pangyayari, kung ano yung talagang nangyari. Kung ikaw naman yung complainant, ikaw yung magdedemanda, di ba? Dadagdagan mo yan. Dadagdagan mo ng kwento, pero yung mga dokumento, yung talagang tunay na nangyari, hindi mo naman nasasabi dun sa abogado. Kung sa akin, nagtatanong lang sa chat, nagtatanong lang sa mga comment-comment. Kaya number one talaga, hindi namin mahuhulaan yan. Kasi una-una, halimbawa, criminal case. Sa piskalya pa lang, iba ang ano, appreciation ng mga piskal during preliminary investigation pag gumagawa na sila ng resolution. O kunyari, ikaw yung nagtatanong. Eh, syempre gusto mo, kahit pa paano marinig mo sa akin, maganda, positive. Hindi, wala. Hindi pasok yan, huwag ka mag-alala. <laughs> Diba? Tapos nung tinuluyan ka na, patay, umakyat, sumampa sa korte. Hindi ko mahuhulaan ang magiging kapalaran mo sa demanda mo. Pangalawa, panoorin niyo yung vlog ko na anong ikakaso ko. Vlog number one hundred seventy-eight. Ilista nyo, panoorin, panoorin mo ha. Sabi ko sa'yo, yan ka na naman sa katamaran mo. Sa experience ko, ilang taon na ako dito sa trabaho ko to. Pitong taon ako sa sa firm. Okay, dati may mga boss ako, may mga senior ako, ako yung pinakabata. Nakikita ko na pag i-explain ng mga ano ko, ng mga senior ko, ganito po ang pwedeng mangyari, ma'am. Ganyan, ganyan. Maaari pong pumasok yan. Ay, pasok po yan. Ini-explain sa kliyente. Pagdating sa actual na trial na talaga, civil case man yan o criminal case man yan, biglang nag-iba. Nag-iba yung kinalabasan. At, ay, wala, madidismiss yan, ma'am. Ah, ma'am, ano yan, ma- masasampahan ng kaso yan. Eh, biglang nag-iba. Na-dismiss. Hmm. O kaya, hindi sumampa, na-dismiss. O kaya, na-issuehan ng warrant. Akala niya, hindi ano, hindi pasok. Nag-iba, iba yung nakita ng piskal. Iba yung nakita ni judge dun sa demanda, yung mga ebidensya. Sinisisi kami mga abogado. Attorney, sabi mo ganyan. Pero it turned out, yung mga ebidensya palang nilabas, yung mga dokumento, hindi naman pala niya nailabas lahat, hindi niya nailahad lahat. Yung tunay na pangyayari, hindi naman pala niya din sinabi sa amin. At minsan, kahit na nilabas niya yung lahat, siyempre kung lumapit ang isang kliyente sa abogado, aminin mo, di ba? Ang gusto mo marinig, medyo positive tungkol doon sa inaano mo, sa sinasangguni mo. Gusto mo medyo pabor sa'yo, di ba? O, kunyari ka pa. Okay, pangatlo. Kahit naman kasi anong sabihin namin, kunwari ako, nagtanong ka sa akin, ah, hindi ho murder yan, homicide lang yan. Ah, hindi ho estafa yan, civil case lang yan, utang lang po yan eh. Okay? Kung gano'n na sinabi ko sa'yo, hindi rin naman talaga ako masusunod eh. Lumapit ka sa akin, nagpa-advise ka sa akin. Attorney, pasok ba yan? Pasok ba yan? Pinapahula mo sa akin. Hindi rin naman ako masusunod.
Si piskal, kung criminal case yan, si piskal ang magsasabi kung anong isasampa niya sa korte. Sa civil case, sinasabi mo, Attorney, isang milyon na utang sa akin yan. Um, tara, tuloy natin ang kaso. Pinail mo yung ano, pinail mo yung kaso. It turned out pala na kalahati na lang ang utang sa'yo. Dahil yung pala, meron na palang, meron siya mga ebidensya na nabayaran na pala yung kalahati ng utang. O, di paglabas ng desisyon, ba't kalahati na lang? Diba? Iba nakikita, iba rin, iba rin kasi ang talagang makikita ng mga judge kasi binibigay nyo sa kanila yung, binibigay na natin sa kanila, ino-offer na natin sa kanila, di ba? Yung mga ebidensya. Kaya mahirap yung huhulaan nyo sa amin, sa akin, sa chat-chat, o kaya sa mga comment lang, Attorney, pasok ba? Papasok ba yan? Ganito ba yan? Although may mga ibang kli- kliyente naman, may mga ibang mga litigante na nakakaintindi. Attorney, ano eh, ganyan ang nangyari pala. Sabi mo, buti nakakaintindi. Eh ikaw, isa ka doon sa mga nakakaintindi, di ba? Isa pa, yung minsan yung sa preliminary investigation kay piskal. Sa complaint, o kaya sa counter affidavit, sa reply, sa rejoinder, minsan hindi nyo pa naman nalalatag lahat ng ebidensya dyan eh. O minsan hindi pa available lahat ng ebidensya. Pagdating sa trial, pagdating sa korte, kay judge, maaari pang mag-iba. Kahit sabihin ni piskal, oh, ito ang kaso, nilagay niya sa resolution. Sinampa sa korte. Pagdating sa korte, yun nga, pwedeng maaaring mag-iba. Mas mahirap sa criminal case kasi iba yung proseso sa preliminary investigation. Unlike yung pag nasa trial na. Oh. Kasi pag nasa trial na, doon na naglalatag ng mga ebidensya eh. Nagpepresenta ka na ng mga testigo dyan eh. Sa P I ba, ganon? So kung abogado mo ako, regardless kung ano sabihin ko, siyempre iba, yung, iba pa rin yung pananaw ni piskal at lalong-lalo na nag-iiba, nag, nagkakaroon ng twist pagdating sa trial. Yung mga nagtatanong kasi na ganyan, sa totoo lang, aminin natin, gusto natin ng pampalubag loob eh. Right? Gusto natin ng kahit na virtual lang, kahit na sa chat lang, kahit na sa comment-comment lang, maging kakampi ko si Attorney Tam. <laughs> Siyempre, na-expect nyo, gusto nyo sabihin ko, ah, oh, pasok niya. <laughs> Totoo lang, ayoko naman sakyan yung mga ganyang kagustuhan ninyo. Nung una, oo, kasi ano pa ako nun eh. Hindi pa ako sanay nun eh. Gusto ko lahat nung nagtatanong sa akin, i-entertain ko eh. At saka na-realize ko na rin yung consequences ng mga ganyan. Pag sinasagot ko ng todo, tapos yung, yung tipong medyo panig ako sa'yo, minsan nagkakaroon ka ng idea na parang, ting, nako. Sabi ni Attorney Tam, pwede kong pasok sa ano, sa staff. Tuluyan ko yan, oh, di ba? Na, na, nagkakaroon ng ano eh, nagkakaroon ka ng idea galing sa akin at minsan parang ako pa'y lumalabas na ng hikayat, which is ayoko. Maaaring tatama ako sa umpisa, maaaring magkakamali ako sa umpisa. Pero sa dulo, doon mo talaga malalaman yan. Kung gusto mo, kung naargabyado ka, gusto mo mag-file ng kaso, go. Hindi rin naman talaga kaming mga abogado, lalo na ako yung mga nagtatanong sa akin, hindi rin naman kami ang magde-decide niyan. Okay? Naiintindihan ko, Attorney, gusto lang naman namin ng advice sa'yo. Okay. Pero ako, pag tinanong mo ako ng ganyan, pasok ba? Attorney, pasok ba yung ganyan kinakaso sa akin? Attorney, pasok ba yung gusto kong ikaso sa kanya? Uh, ngayon, alam ko na, sinasagot ko lagi, kailangan mo na talagang sumangguni sa abogado mo.
Or kung nandiyan ka na sa demandahan, ituloy mo, nandiyan ka na eh. Diba? Lakas naman loob mo eh, di ba? <laughs> Kung ikaw yung idedemanda, ha? Attorney, pasok ba yun? Huwag mo nang ipa-preempt sa akin. Kung nakasuhan ka na, harapin mo yan, kumuha ka na ng abogado mo. Pero para sa akin, mas okay pa rin yung um, walang iniisip na demademanda. Kaya umiwas ka sa mga kalokohan, ha? Ayaw mo mamroblema ng mga pasok-pasok na yan kung papasok yung mga kinaso sa'yo. <laughs> At doon naman sa mga magko-complain, o yung may mga complaint na, mas kung, kung may chance na mag-settle, kung pwedeng isettle, kung pwede sa mediation, pag-isipan yung mabuti para may peace of mind kayo. Kung talagang hindi na pwede, it's up to you, bahala na kayo. Kung pasok sa kasong gusto nyo mangyari, si judge ang magsasabi niya. Ha? Okay, so I hope ha, may natutunan kayo sa topic natin, mga pasok-pasok, dahil bukas, pasukan na. Kaya ikaw, pasok ka na rin, huwag batugan, ha? <laughs> God bless po, ha? Salamat po sa pakikinig. Ciao! Woo! Diretso dagat. <laughs> Ang init, ang hirap maging vlogger. <laughs>